Dumako muna tayo dyan sa Nueva Ecija, isang daang libong pisong reward money alok ng pamahalaan ng bayan ng Laur, doon naman sa makapagtuturo sa pumaslang sa guro sa kanilang bayan. Mula sa R M N Nueva Ecija, may detalye, Radyoman Ace Blanca.
Nag-aalok na ng isandaang libong pisong reward money ang pamahalaang bayan ng Laur dito sa Nueva Ecija para sa sino mang makapagbibigay ng impormasyon na makatutulong sa paglutas sa kaso ng pamamaslang sa gurong si Mark Christian Malaca ng Saint Stephen's Academy sa bayan ng Laur. Kung matatandaan, si Malaca na sakay ng kanyang motorsiklo ay binaril ng riding in tandem noong November four ng hapon sa gawin ng Barangay San Juan habang papauwi na mula sa paaralan. Naisugod pa ang biktima sa pinakamalapit na pagamutan ngunit idiniklara itong dead on arrival dahil na rin sa tinamong tama ng bala. Kinumpirma naman ng lokal na pamahalaan sa pangunguna ni Mayor Benji Padilla na layo ng pabuya na hikayatin ng mga residente na tumulong sa isinasagawang investigasyon upang agarang matukoy at mahuli ang mga salarin. Nananawagan na rin ang Laur Police Station sa publiko na makipag-ugnayan kung may nalalaman hinggil sa insidente. Tiniyak naman ng mga otoridad na mananatiling confidential ang pagkakakilanlan ng sinumang magbibigay ng impormasyon. Samantala, nagluluksa naman ang mga kasamahan at mag-aaral ni Malaca sa Saint Stephen's Academy na kilala bilang isang mabait at delikadong guro sa kanilang komunidad. Umaasa silang mabibigyan hustisya ang pagkamatay ni Sir Mark. Kasama mo sa R M N Nueva Ecija, Radyoman Ace Blanca, TatakRMN.